I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, oh. Sige, lapit ka sa akin kung kamaya. <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun, oh. Rest ay available. Ayan, nakikita mga pula mata niyan. Itong mga green na yan. Tsaka yung vayo. Pula mata niyan mga paps. Ang dugo niyan ay visual visual yan na pale fallow. Tapos may dugo pang red factor. No? Kumbaga, ang papalabasin na lang natin dito ay red factor na red eye pa. No? Kaya jackpot ang makuha na ito mga paps. Kasi wala na tayong pa-project dito. Kumbaga, ang pinaka-project talaga natin dito ay RF na visual tsaka pale fallow na visual pa. No? So ito mga paps, so green tsaka violet mga paps ang meron dito tayo. Ito, ang dami natin mga visual dito na pale fallow tapos may dugong red factor. No? Ito yung Opa Lutino, jackpot talaga. Tingnan nyo, ang ganda. Jackpot talaga si Boss Noy dito. Tingnan yan, tsaka sable pa yan, no? Pulang-pula yung buntot yan mga paps, oh. Oh. The rest, yung green ha. Visual yan mga paps, pati yung violet blue na yan. Visual yan, pula mata niya mga lahat mga paps. May dugong red factor, may mga kapatid na RF pale fallow yan. No, hiniwalay ko na yan. Tingnan nyo, sineparate ko na yan dito. Para madali nyo na lang mapusuan. Yan, may screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan, mga visual yan, mga paps, pula-pula, mga mata niyan. Aswang lahat yan. May mga sore eyes yan. No, kumbaga, ang available dito ay apat, tas itong Opa Lutino, wala na, sold na yan. Apat mga paps, bihira lang to, magkaroon ng ganito. Visual na pale fallow, tapos may dugong red factor pa. Naku, bihira lang to, kaya kumuha na kayo nito mga paps. Alright? No, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, 0953-136-4462 mga paps, nakikita nyo sa screen mga paps. Yan, ito yung pinagmamayabang ko, yan oh, yung green Ewing na yan, oh. Ito, yan oh. Pinakamalupit to sa akin sa lahat. Ito ay Opa Green Ewing Dilute. Possible red factor, possible half-sider ang dugo nito. No? Tapos yung nasa likod niya, mga possible red factor, possible pale fallow. Alright? Ayan mga paps. So screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kunin nyo na yan mga paps. Alright? Tapos ito, meron din tayo dito, itong albino. Tsaka Parblo Opa PF. Opa PF yan. Ha? Albino Opa, Parblo Opa PF, tsaka isang green na super matured na. Possible red factor, possible pale fallow. Kaya hiniwalay ko kasi sobrang matured na nito. No? Kaya kung gusto niyo mga paps na super matured, meron tayo dito.
Nasa ano na to, 9 to 12 months ang edad. 10 to 12 months, sorry. 10 to 12 months na ang edad nito. Yan. Tapos ito uli, tututukan ko. Ganda, no? Lalo na tong maliit na yan. Maliit yan, pero matanda na yan. Nasa 10 months na rin to, matured na. Hindi, iniwalay ko lang dito kasi sobrang tatapang nito eh. Mga babae kasi to eh. Ang tatapang, hiniwalay ko na, nabubugbugan. Yan o, RFPF yung karga. Eto, Dilute Halfsider. Ang karga mga paps, tas OPA pa. No? Ulitin, grabe, jackpot talaga si Boss Noy dito. Yan o. Eto, available pa tong green natin ha. Tapos etong violet. Yan, ang ganda no? Puro visual, aswang lahat yan mga paps. Alright, ayun. Screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, very gaganda. Nagtago yan. Ito yung kapatid ng Opa Lutino natin, itong Weibel Opa, no possible red factor. Iniwalay ko na kasi sobrang matured na, nagyayaya na talaga to. No? Gusto ko agad may pagkasahan, <laughs> kaya sineparate ko na, nilagyan. Inabangan ko na ng nest box. Yan, possible red factor din yung kanyang kapartner mga paps. Kapatid to ng Opa Lutino, Weibel Opa, no possible red factor. Ito, malapit na rin. Baka nga may itlog na to. Ayoko muna silipin. Ito, malupit din to. Opa red factor, pale fallow karga na ito. No, so huwag natin sila bulabugin. Tapos, yung may isa, may tatlo yan. May tatlo pang kapatid yan. Yung Opa Lutino, post red factor mga paps. Nandito. Nagtatago sa nest box. Tsaka na natin yan i-vlog. Ganda lahat mga paps, no? <laughs> Nakakapantulo ng laway. No, dalian mo na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Yung bonus na inaasa mong na makabili, no? Ipambili mo na yung bonus mo mga paps. Eh talagang sulit naman at quality kasi yung mga ibon na meron tayong mga paps. No? So, ang gagawin mo lang, screenshot mo lang yung mga videos. No, and send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, or you can text or call me, 0953-1364462 mga paps. Dali mo na, <laughs> nagkakabusan na. Yung Opa Lutino na kailan ko lang binlag, wala na, nabili na kagad ni Boss Noy. No, so wala, sayang, no? Pero ganun talaga. Imagine mo, Opa Lutino na sable yan mga paps, ha? Hindi lang basta Opa, ha? Sable pa talaga, ibig sabihin pulang-pula pati yung buntot. Kasi nga sinasabi ko, may tatlong uri ng Opa, especially sa Opa Lutino. May Opa lang, which is pag tinignan mo, ang ganda, madiin. Pangalawa, yung buntot nun medyo mamula-mula na. Pangatlo, yung sable na tinatawag, yung sobrang orange ng buntot. Kala mo phoenix, no? Parang ibong Adarna, ganun ang sable mga paps. No, pero don't worry. No, kung gusto mo ng visual pale fallow na Project Red Factor pa, meron tayong apat na available. Yung pinakita ko sa inyo mga paps na tatlong green, tsaka isang violet mga paps. No? So yun lang.
At ulitin ko, you can text or call me 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwedeng pwede ang umutang mga paps, especially sa mga repeat buyer na natin. No, so kung hindi ka repeat buyer, huwag ka muna umutang mga paps dahil sa mga sakit ng ulo ko, <laughs> kakasingil, yung iba ay hindi na nagbabayad. No, so malapit na magpasko, paramdaman naman kayo mga paps. Pag di kayo nagbayad ng utang nyo, hindi kayo magpa-prosper. Tandaan nyo yan mga paps, nasa Bible yan. No, magbayad kayo ng utang nyo. <laughs> Hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng aspeto ng bayarin mga paps. No, so yun lang muli, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Stay safe guys and God bless you.